Hola amigos! So, magdi-deliver ako dito. Nasa palayan. Ah, palayan. So, kay Ma'am Rebecca. Rebecca. Sana kunin niya. May dalawa siyang parcel. So, bali patapos na ako ngayon sa aking pagdi-deliver. Ah, nakaka singkwenta na ako. Ang oras ay alauna na. Mas mabilis kumpara sa dati. Siguro dahil medyo sanay ako dito sa lugar. Ah, bihira naman ito mangyari. Hindi ako... Nasaan na si ma'am? Ma'am? Re- Rebecca? Dito po, ma'am. one thirty-six saka one seventy-five. Okay, so isa lang ang nakuha. Kinancel niya. So gagawa ko na lang siya ng report mamaya. Dahil nagkausap naman kami na cancel. So may hinahabol din naman kaming performance. Pero ano magagawa natin kung walang pera ang customer? Ah, may nag-order, minsan na-overwhelm sila. Nung time na yon may pera sila. Inilaan nila. And then bago dumating, may pinaggamitan, hindi na ibalik. So, sa kasamaang palad, kailangan natin i-cancel yung isang piraso. And then, yung isa naman, yun lang kinuha. one hundred thirty-six. Ayan. Ayan. Dito na ako. Malapit nang matapos. Kunti na lang. Konting kembolar na lang to. Uwi na. So, andito na yung motor ko. Ayan. Ang aking motor na mainit na naman sa puwet. Okay, amigos. So, ayan oh. Habang naghihintay naman ako ng customer, ayan yung view ko dito. Ayan oh. May dagat. May dalawang baka. Tapos, nandito yung elementary school. Ayan, papunta dito. Ayan. So, galing ako dun kanina sa kabila. Bale, pabalik na ako. So, yun. Hey guys, so pauwi na. Tapos ko na yung delivery. May natira na pito, yung iba cancel. So, yung iba naman doon, reschedule. Yung isa, mali yung napuntahan na masyal, taga Caloocan, napunta ng Antique. So, ang mangyayari, pinakancel na lang ng customer. Ayan, no, nandito ako sa Nasog. At nandito yung dagat. Babush!